Yan po mga kakakatuka, oh. Pinainom ko na po yung mga kabayo ko. Ganito lang po ako magpapainom ng kabayo mga kakakatuka. Dadalhin ko lang po sila dito sa may sapa. Tapos inom na po sila. Yan oh. Di na po ako nagdadala ng balde para painuman nila kasi
Sana all.
kusa na po silang umiinom dito sa sapa. Linis naman po itong sapa namin mga kakakatuka. Oh. Iinom ka, iinom pa kayo dyan. Inom po kayo ng marami. Kasi isang bisis lang po kayo iinom ng isang araw eh. Iyaw na po ninyo. Tumigil na po sila mga kakakatuka. Kunti lang po yung iniinom nila. Dahil siguro medyo makulimlim eh. Kaya hindi po sila inuuhaw.
A few moments later.
Ngayon po ay magbibigay po ako sa inyo ng kunting kaalaman mga kakakatuka kung paano ko po pinurga ang aking kabayo mula simula ng pagkabata hanggang ngayon na mag eight months old na po siya. Nung una sa pag-anak niya ay pinainom ko lang po siya ng langis ng niyog mga kakakatuka o virgin coconut oil.
Sana all.
Yes mga kakakatuka, pinainom ko, ko po siya ng B C O na may halong itlog. Oo. Alam naman natin na ang B C O mga kakakatuka o virgin coconut oil ay meron pong marami pong mga medicinal value yan sa ating katawan. Dahil meron po yang lauric acid at mga essential fatty acids na nakakatulong sa ating katawan para sumigla ang ating katawan. Kaya in-apply ko po yan sa aking kabayo na simula pagkabata niya, pinainom ko po siya ng uh, virgin coconut oil at hinaluan ko ng uh, itlog. Kahit isang itlog lang mga kakaka, kung marami po kayong itlog sa inyong bahay, pwede dalawa. Sa umaga ko po ito pinainom sa kanya mga kakakatuka. Uh, pagkatapos po nitong mga anak, mga dalawang araw ay pinainom ko na po siya. Ang purpose po noon mga kakakatuka ay para po uh, matulungan po siyang lalambot po yung dumi niya mga kakakatuka, kasi alam naman po natin na ang virgin coconut oil ay uh, lubricants po yun, no? Kasi fats po siya. Pero meron po siyang antibacterial properties, no? Kaya in-apply ko po talaga siya sa aking alagang kabayo. At maganda naman yung resulta mga kakakatuka.
Sana all.
Kasi pagkaraan ng ilang araw ay napapansin ko na lumakas po ang kanyang pangangatawan, lumiksi po ang kanyang pagkilos mga kakakatuka. At saka pwede din yan pang purga mga kakakatuka, no? Yung virgin coconut oil. Kasi hindi naman po pwede na painumin mo kaagad ng pampurga itong ating kabayo, lalo na't bago pang anak, dahil baka ma-overdose po kasi hindi pa po lakas ang kanilang resistensya, no? Kaya hindi po yan advisable na painumin kaagad ng mga synthetic na pampurga ng hayop, lalo pat bago pang anak, no? So yan lang po yung pinainom ko sa kanya mga kakakatuka. First three days ay pinainom ko na po siya ng langis ng niyog o virgin coconut oil. Hindi naman po kayo marunong gumawa ng virgin coconut oil o V C O, ay pwede naman po lang yung langis ng niyog kasi meron pa din po naman yung uh, medicinal value yung langis ng niyog. Magluto lang po kayo ng langis ng niyog mga kakakatuka, or yung lana ba ng lubi. O, maglana lang mo og uh, lubi o sa kabuk lubi para ipainom sa inyong kabayo. Tapos haluan nyo lang ng itlog. Ang dami po mga kakakatuka ay mga kalahating tasa lang po. Huwag lang po ninyong pasubrahan kasi baka masira po yung tiyan ng iyong kabayo. O baka mag, mag L B M po. Okay. Tapos pagkaraan ng ilang buwan ay doon ko na po siya pinurga mga kakakha ng Latigo one thousand powder na pampurga ng biik. Ito po yung ginagamit ko sa pagpurga ng aking kabayo mga kakakha. Lagyan nyo lang yung kunting tubig yung powder para mainom po niya. Lagay sa buti mga kakakha tuka, no? Tapos imimix nyo, imimix nyo sa bote kasama ang Latigo one thousand powder. Okay. So, dalawang bisis ko na po itong pinurga mga kakakatuka. One month old po mga kakakatuka ay pwede na pong purgahin yung alagang kabayo.
Purgahin po niyo yung mga alagang kabayo niyo yan, mga, para wala po siyang bulate. Kasi kapag mayroon po siyang bulate ay makakasagabal po yan sa paglaki ng inyong mga kabayo, no? At hanggang dyan lang muna ang aking video for today mga kakakha, no? At marami pong salamat sa inyong panonood sa aking video. At sa mga viewers ko dyan na hindi pa nakasubscribe, no? Uh, mag-subscribe na po kayo. Huwag po kayong magdalawang isip na mag-subscribe sa aking channel para maging updated po kayo palagi sa aking mga susunod na mga videos. Ngunit bago ko po tapusin ang aking vlog ay meron lang muna akong isa shoutout, no? Shoutout nga pala kay Lito Ogong. Okay. At shoutout din kay Demon G. Gallardo. At shoutout din kay Johnny Sabiron. Okay, yan, no. At shoutout din kay Esther Belleza. Okay, mga avid viewers ko po ito mga kakaka, no. At kay Manuel Belleza din. Salamat po sa inyong support sa aking channel. Okay. Hanggang dito lang muna ang aking vlog para ngayong araw mga kakaka. At hanggang sa susunod ko na video. Marami pong salamat sa inyong panonood. And God bless us all.